Wait lang anak, we will talk lang ni Daddy, okay?
Mute mo muna para hindi niya marinig.
Okay.
Ayoko na!
What's happening?
Ano ba yun? Ano?
Gusto ko na makipag-break. Ayoko na.
Daddy, no! You cannot break with Mommy! You already marry her!
Si Olla guys, kanina pa kami hinahanap. Tignan niyo to ah. Kanina pa siya call ng call sa amin ni Owy kung na...
I love you.
Told you!
I'm gonna brush it na.
Oo, nag-update siya.
I'm gonna send a video while brushing it.
<laughs> Cute ni Olla, nag-update lagi sa amin. So ngayon, naisip na, kunyari, aalis na kami.
Eto.
Or mag-aaway kami tapos tingnan natin kung ano reaction niya.
Ito na. Natawagan na.
An ano yung topic?
Pare, hihiwalay na tayo.
Sige.
Olla, are you done?
I'm brushing pa lang.
Wala.
You're brushing pa lang.
Spo, mute mo nga muna. Mute mo. Mute mo si Olla.
Bakit? Wait lang anak, we will talk lang ni Daddy, okay?
Mute mo muna para hindi niya marinig.
Okay.
Oh, okay.
O, ano ba yun, Spo? Ayoko na!
What's happening?
Ano ba yun?
Diyos ko, Spo, please! Nahihirapan na ako sa'yo.
Daddy, stop!
Nakakainis eh.
He's pregnant!
Stress na ako. Lagi na lang ganyan eh.
Ano ba yun? Ano bang problema mo?
Ikaw!
So, ano ang gusto mong gawin?
Para mo akong tau-tauhan na lang.
What's taw-taw?
Inuutusan mo ako lagi. Ayoko na, Spo.
So, ano ang gusto mong mangyari?
Daddy, stop!
Gusto ko na makipag-break.
Don't know how to drive!
Ano?
Gusto ko na makipag-break. Ayoko na.
Daddy, no!
Tapos na ako.
You're my daddy!
Ayoko na talaga.
You cannot break with Mommy! You already marry her!
Ayoko na, Spo.
So, gusto mo mag-break na tayo?
Get our car!
Sino aalis?
No!
Stress na stress na ako sa'yo.
Ano kinaka-stress mo?
Daddy, kasi you don't know how to drive, malamang! Ikaw lang drive! Kasi she's a passenger princess!
So, ano? Oh, so anong gusto mo mangyari?
Ayoko na. Ayoko na.
So, ano gusto mo?
Pag uwi mo, kunin mo na lahat ng gamit mo.
May anak kayo, pang-aaway kayo in front of my face!
Ito, pag uwi natin, kukunin mo lahat ng gamit mo, aalis ka na. Okay?
No! Ikaw mang alis, hindi si mami ko!
Lahat ng gamit, naiintindihan mo. Kung sumagot ka, nanggigigil ako sa'yo.
Ikaw yung umalis, ba't ako yung aalis?
Ha?
Yeah, that's true! Ikaw mang alis! Ikaw nang sabi mang alis ka!
Dalawa kayong aalis, baba mo na yan si Olla, baka naririnig pa tayo. Na, na-mute mo ba tayo?
Nakamute yan si Olla, hindi niya tayo naririnig.
Ikaw mang baba!
Hindi niya naman, hindi niya naman tayo naririnig, di ba?
Nakamute yan. Hindi.
Naririnig ka!
O, sige. Wag, wag, pag uwi natin, wag mo papahalata magkaaway tayo.
Oh, so ano?
Ang gagawin mo, kunyari, aalis ka na lang.
Ikaw yung umalis, ba't ako yung aalis?
Okay. Aalis na ako kasi pagod na ako sa'yo.
May school pa si Olla, bakit?
Ayoko na. Ah, uwi na ako at aalis na ako.
Hindi ko naman papahalata kay Ol.
Ang kalit ka! Kanina pa!
Hindi niya alam, kaya wag ka maingay. Nakamute yan.
Alam ko, hindi yan nakamute!
Baba mo na. Gigil na gigil yung anak ko sa akin eh.
<laughs> Feeling ko, feeling ko nakakahalata yun. Hindi kasi ganyan magalit si Owy.
Hindi, hindi niya alam yan.
<laughs>
Galgil talaga si Olla. No, ikaw umalis! Naririnig ko! Oh, act normal. Kunyari, ah, kunyari magpapak na ako ng gamit na hindi niya mahalata.
Okay.
Pataguan mo na lang i-video.
Ah, sige, sige. <laughs> Sige, sige.
Ah, let's go!
<laughs> Tira. Go. Ganun.
Ikaw bata ka.
Olla!
Baby.
Ikaw na bata ka.
Oh, ano yan?
Bakit you're breaking with mommy? You know ba she's pregnant? We have other babies. May bata kayong dalawa.
Ano ba sinasabi mo?
Magbre-break kayo. You think that I can't hear you? You think naka-mute?
Anak, walang ganun.
So, narinig mo po lahat, Olla?
Yes, you forgot to mute it. You forgot to mute it. It's a prank, no? It's just a video kasi may camera.
Sinasabi mo, kiss na, kiss na.
<laughs>
Ha? Bakit ang liit ng bag mo? If aalis ka talaga.
Bakit? Pwede ako bumili.
Gusto niya talaga.
May pera ka bang dala ba? May pera ka ba? Or na kay mommy lang? Paano ka bibili?
Tumigil. Tumigil na kayong dalawa. <laughs> It's a prank.
It's a prank!
I know it! Kasi naka-video.
Kanina hindi mo alam, no?
Hindi.
Hindi po kasi magaling ako ba? That's just a prank ah. Hindi talaga kayo mang-break. There's a baby in mommy's house.
Oo naman mo, hindi kita iiwan, okay?
Dapat lang. Kasi she's a passenger princess.
Oh, I'm a passenger princess daw.
Tandaan mo anak, iingatan ko kayo parehas kahit anong mangyari.
Wow.
Jealous!
<laughs>
Nag-aaway nga kayo palagi eh. Balik mo na yan. Paalisin. Ba't talaga never kayo mang-break?
What?
Ba't talaga never kayo mang-break?
Of course, never.
Actually, never ah, kasi magsasad talaga ako.
Hello guys! Huwag niyo muna escape dahil mamimigay tayo ng GCash sa Lucky Share at magre-register sa lucky link natin na Amber Game. Napakadali lang po mag-register. Just put your mobile number, create a password, O T P, then may account ka na po agad. And napakadali lang din po mag-cash. Pindutin nyo lang yan kung gaano kalaki yung load nyo, gano'n din yung marireceive nyo and may bonus pa. And ito yung mga games na pwede nyo laruin. Dragon Tiger, Color Game, Tosa Coins, Mines, at marami pa pong iba. Pag nanalo na po, mag-cash out na po agad. Just press withdraw, put your GCash number, then easy money na po agad. So ano pang hinihintay nyo? Download Amber Game. Nasa comment section yung lucky link ko. eighteen years old up lang po.